Lakers kukunin si Andrew Wiggins kapalit si Knecht at Hachimura at Rob Pelinka kukuha pa ng isa pang big man. Pero bago yan, hindi pa nga tapos ang Los Angeles Lakers sa kanilang pagbuo ng powerhouse team. Matapos makuha si DeAndre Ayton, patuloy pa rin ang front office sa paghahanap ng trade at free agency market para makahanap ng karagdagang talento na babagay sa kanilang bagong franchise superstar na si Luka Doncic. Isa sa mga maiinit na usap-usapan ngayon ay ang posibilidad na mapasakamay ng Lakers si Andrew Wiggins, dating NBA champion at All-Star. Bagamat nasa Miami Heat ngayon, lumabas ang ulat ni Jovan Buha na may trade negotiations na nagaganap sa pagitan ng Heat at Lakers. Ayon sa ulat, gusto raw ng Miami kapalit si Dalton Knecht, Rui Hachimura at isang first round pick. Medyo mabigat ang hinihinging kapalit pero kung tutuusin, sulit ang presyo para sa isang proven wing gaya ni Wiggins. Sa panahong nasa Golden State Warriors si Wiggins, pinatunayan niyang kaya niyang maging ikalawa o ikatlong option sa championship team. Malaki ang maitutulong niya sa depensa at opensa ng Lakers, lalo na sa pagtulong kay Luka Doncic. Oo, mawawala sina Knecht at Hachimura pero hindi pa proven si Knecht sa NBA at mas mababa ang performance ni Hachimura kumpara kay Wiggins. Ang future picks naman ay hindi gaanong critical lalo na't may Luka na ang koponan. May magandang kontrata rin si Wiggins na may player option sa dulo ng season. Ibig sabihin, kung hindi umubra ang fit niya sa Lakers, pwede siyang umalis agad. Hindi masasakal ang salary cap ng team. Samantala, kahit nakuha na ng Los Angeles Lakers si DeAndre Ayton bilang kanilang panibagong starting center para sa 2025 to 2026 NBA season, hindi pa rin sila tumitigil sa paghahanap ng dagdag na lakas sa front court. Ayon sa ulat ni Shams Charania ng ESPN, kasalukuyang in talks ang Lakers sa ilang mga free agent na sentro upang maging backup ni Ayton. Kahit na pinirmahan na rin nila si Jaxson Hayes sa isang one-year deal na nagkakahalaga ng 3 million, malinaw na hindi pa ito sapat para sa pangmatagalang plano ng koponan. Ayon pa kay Charania sa SportsCenter nitong Huwebes, kausap ng Lakers ngayon ang ilang mga free agent centers para mapunan ang posisyon sa likod ni DeAndre Ayton. Inaasahan na sa mga susunod na araw ay maaaring may bagong backup center na ma-lock in ng Lakers. Marami sa mga kilalang sentro ngayong off-season ay may mga bagong kontrata na. Sina Myles Turner, Luke Kornet, Brook Lopez, Kevon Looney at Clint Capela ay wala na sa free agent market. Bagamat limitado na ang pagpipilian, may ilang veteranong big man pa rin na pwedeng makuha ng Lakers. Isa sa mga pangalan na lumulutang ay si Al Horford. Kahit wala pa siyang pinal na desisyon kung magre-retiro na ba o maglalaro pa ng isa pang season, may mga chismis na interesado sa kanya ang Lakers. Si Horford, na minsang naging NBA champion, ay maaring perpektong backup ni Ayton. Sa edad na 39, kaya pa rin niyang magbigay ng solidong depensa at epektibong 3-point shooting mula sa bench. Nitong huling season sa Boston Celtics, nag-average siya ng 9.0 points, 6.2 rebounds at 36.3% sa 3-point shooting. Isa pang option ay si Bol Bol, na isa siya sa mga batang sentro na may mataas na potensyal ngunit hindi nabibigyan ng sapat na playing time. Kung makuha ng Lakers si Bol Bol, malaking tulong ito sa kanilang bench unit na kulang sa kontribusyon, lalo na sa depensa at rim protection. Abangan kung sino sa kanila ang magiging susunod na big man ng Lakers, Horford ba na may championship experience o si Bol Bol na may mataas na upside? Ano man ang mangyari, malinaw na seryoso ang Lakers na palalimin pa ang kanilang roster para sa susunod na season.